Ang unity para sa karaniwang mamamayang Pilipino ay hindi nakababa ng presyo ng bilihin, hindi nakapagparami ng trabaho, hindi naahon mula sa resesyon at pandemya ang pamilyang Pilipino. All that the administration continues to do is mask the very real, very valid problems of the Filipino people and repackage them into messages of false positivity. Hindi na rin nakakagulat bilang best in historical revisionism naman ang legasiya ng liderato. Kung kaya hindi na rin bago na nitong mga nakaraang linggo, sunod-sunod ang glowing press releases ng pagpapasinaya ng iba't ibang government projects. Masisilaw ka sa mga inilabas na programa gaya na lang ng pagpirma nila sa Agrarian Emancipation Law, pagtutulak sa renewable energy, at sa sinasabing best in decades daw na pagdami ng trabaho. Pero not all that glitters is gold. Magiging tanso lang ito, lalo na kung ningas kugon at walang follow-through sa mga proyektong ito. Hayahay, laid back si Presidente, samantalang urgent dapat ang tugon sa inflation, unemployment, kahirapan, mataas na bayarin, lalo na korupsyon. Smuggling has landed too close to the President's doorstep. The President is in the picture this time at hindi lang ang mga mababang opisyal. Lumala pa nga ang state-sponsored agricultural smuggling. Ngayon, pwede nang piliin ng Malacanang ang importers at mag-import ng asukal kahit walang sugar order. Dahil sa VIP treatment sa mga kartel, naging pinakamahal sa mundo ang sibuyas at asukal nating mga Pilipino. Nakakakaba at kailangan bantayan dahil pwede rin itong mangyari sa iba pang bilihin at bayarin natin. Sa kuryente, halimbawa, Pilipinas pa rin ang isa sa mga bansa sa ASEAN na may mataas na singil ng kuryente. Paano ba naman bababa ito kung walang aksyon laban sa mga monopolyo sa energy sector na gustong solohin ang bayad ng consumers at hinaharang ang pagpasok ng mas murang renewable energy sources? Mas mababa ng kaunti ang populasyon ng Vietnam sa Pilipinas, pero triple ng sa atin ang supply nila ng kuryente. Tayo, maaaring magkaroon ng yellow at red alert anumang oras.
Parehong may copper at nickel ang Indonesia at Pilipinas. Pero mas mura ng 40% ang kuryente ng Indonesia sa Pilipinas na kailangan para maproseso ang mga minerals na ito. Gusto nating marinig sa presidente, ano ang gagawin para habulin ang naging napakabilis na pagtaas ng presyo ng bilihin habang usad pagong ang pagtaas ng kita at hindi nadagdagan ng disenteng pagkakakitaan.